No, ano po, no expectation. Sa akin, sabi ko, I'm just taking it one day at a time. Kumbaga, ang sa akin po, nung press conference, nung pinuri niyo po ako, pinuri po ako ng press, mga nakapag-screen, at pinuri ako ni Direk Joel, panalo na po sa akin yon. Pero of course, aminin ko, gusto ko manalo. Diba? Totoo naman na pag pinagdadasal ko po yan, and I'm praying for it, and I'm gunning for it. Pero syempre, mahirap mag-expect kasi I've been disappointed in the past.
Sabi mo, umaabot ng isang taon pag nadidepress ka.
Yung first few, magtatanggap ka ng project, di ba? Yung una, medyo hindi mo pa alam, kaya ko ba? Kine-question mo sarili mo. Pero at the end of the day, sabi ko nga, yun yung ano eh, yun yung kinukorrect ko ng thinking ko dati. Ngayon, I'm taking it a day at a time. Panalo na ako nung pinuri niyo ako, panalo na ako nung pinuri ni Direk Joel. Then we'll get there.